Si Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo at si Bonifacio ay mortal na magkaaway. Si Emilio Aguinaldo ay pinanganak sa Cavite, kaya siya ay Caviteño. Si Emilio Aguinaldo, Emilio Pami Aguinaldo Senior ay isang rebolusyonaryong Pilipino, politiko at isang lider ng militar na kinikilala bilang espesyal, opisyal na unang pangulo ng Pilipinas mula eighteen ninety-nine hanggang nineteen oh one at unang presidente ang isang konstitusyonal na republika sa Asya. Pinamunuan niya ang pwersa ng Pilipinas sa unang laban sa Espanya noong unang noong mga huling taon ng Rebolusyonaryong Pilipino at pagkatapos ay digmaang Espanyol-Amerikano noong eighteen ninety-eight. At sa wakas ay laban sa Estados Unidos noong panahong digmaang Pilipino-Amerikano noong eighteen ninety-nine hanggang nineteen oh one. Siya ay nahuli sa Palanan Isabela ng Puwersa Amerikano noong Marso twenty-three, nineteen oh one, dahilan upang magtapos ang kanyang pagkapangulo. Noong nineteen thirty-five, tumakbo si Aguinaldo sa pagkapangulo ng Philippine Commonwealth, subalit siya ay natalo ni Manuel Quezon. Matapos sumalakay ang mga Hapones sa Pilipinas noong nineteen forty-one, nakipagtulungan siya sa mga bagong pinuno ng umapila sa radyo para sa pagsuko ng mga pwersa Amerikano at Pilipino sa Bataan. Siya ay inaresto bilang isang tagatulong ng Hapones matapos ang mga Amerikano ay bumalik, ngunit sa kalaunan ay napalaya sa isang pagkahalatang amnesia.